Good morning! Good morning! Andito tayo ngayon sa kulungan ng aming kalabaw at binabago nga itong kanilang mga tabagan para hindi na sila nag-aaway-away kapag kumakain sila ng sakate. So eto nga, inayos na nga ang kanilang kahanan at ginawa na itong semento o hollow block, hindi na yung kawayan. Kasi yung kawayan, napakaingay nila pagka nag-aaway-away sila. Kaya nga, pagka ako mag-isa lang naiwan, at pag naririnig ko na silang mga nag-aaway o kumakalabog yung mga kawayan, ako naman ay nababalisa, akala ko eh napapano na sila. Nakakatakot kasi pag nag-away yung kalabaw, nagbubuhol-buhol yung kanilang mga sungay. So ayan, napagpasyahan nila na gawin na lang na ganito ang kanilang tabagan, na gawin na lang na hollow block para matibay-tibay. So kahit na anong gawin nila dyan, hindi nila kayang tibagin yan. Dahil matibay yan. At saka hindi na sila magkakabuhol-buhol dyan. Dahil inayos ng mabuti yan. So sa ngayon, ang mga kalabaw namin ay nasa sugahan habang hindi pa tuyo itong kanilang tabagan. Naiwan tong tatlo na to, pero pagka natuyo na itong bagong tabagan nila, sila naman ang wala dyan. At lilipat naman na sila dito. So ayan, maluwang yung kanilang kahanan. Yan ang lagayan nila ng sakate. Diyan nilalagay yung mga sakate na kakainin nila. So tapos, ayan, diyan sila pupwesto. May kanya-kanya silang lugar dyan. Bawat butas na yan, isang kalabaw. So hindi naman sila hihiga dyan. Diyan lang naman sila kakain. Tapos, after nilang kumain, aatras sila. Diyan sila sa baba, ihiga. Habang kumakain lang sila, saka lang sila nandyan. So ngayon, maayos ng tingnan. At ito namang malapad na to, ito yung gagawa naman namin ng para sa mga bulo. Lalagyan nila ng harang yan para hindi na magtatakbuhan yung mga bulo dyan sa labas. Ganyan ang gagawin nila dito. Lalagyan ito ng mga bulo. Dito ilalagay yung mga bulo. So ayan, kaganda ng pagkakagawa. Ayos na maayos na ngayon. Hindi na ako nangangamba-ngamba pagka halimbawa nagsakati sila at ako lang naiwan din eh. At least na panatag na yung loob ko na hindi na sila magkakabuhol-buhol ang sungay nila kapag nag-aaway sila. Napakahirap nilang bawalan pagka nag-aaway sila.
Eh, siyempre, babae lang tayo, hindi natin sila kayang sawayin. Dahil ang lalaki ng mga kalabaw na yan. Lalong-lalo na tong si Big Mama. Oh, tignan mo, susugod pa yan. Kapag tinapat mo sa kanya yung camera. Tignan mo, susugod yan. Oh, yan na, yan na, oh. Napakatapang. Oh, di ba? Paano ka naman dyan? Kapag sinuwag ka niya, nako, Diyos mio. Talsik-talsik ako dyan. So, sa ngayon, yan muna yung update. Bye-bye!